Napatingin si Mia sa wall clock na nasa silid ng binata. Alauna pa lang pala ng madaling araw. Akala niya umaga na. Akmang tatayo siya nang higitin ni Kyle ang bewang niya.
Where are you going? Hmm?
Anitong nakapikit ang isang mata. Magbabanyo lang. Ano ka ba? Matulog ka pa nga.
Okay, kiss muna.
Anito't ngumuso. Natatawang tinampal niya ito at tinulak pahiga. Nakangiti ito habang nakapikit ang mga mata. Binalot niya ang sarili ng comforter. Lumapit siya sa closet ng binata at naghanap ng damit nito. Napangiti siya nang makita ang boxer nito. Gamit na ang kinuha niya. Pagkatapos magdamit ay pumasok na siya ng banyo. Kakatapos niya lang maghugas ng sarili nang bumukas ang pintuan ng banyo. Iniluwa ng binata. Napangiti ito nang makita siyang itinaas ang suot. Ang bastos mo, Kyle! Kita mo nang di pa ako tapos, di ba? Aniya sa mataray na tinig. Natawa itong lumapit.
Eh, naiihi na rin ako.
Bigla siyang tumalikod nang inilabas nito ang kanya. Naiihi na nga siguro. Napalingon siya sa binata nang pilit nitong abutin ang braso niya. Inirapan niya ito at nagmamadaling lumabas ng banyo. Lumapit siya sa telepono niyang umiilaw. Nakatanggap siya ng mensahe galing sa ate Isa niya. Nangungumusta ito. Matipid na sinagot niya ito ng okay lang. As if naman interesado ang mga ito sa buhay niya. Ilang buwan na rin siyang hindi nagpaparamdam sa magulang. Pero tuloy pa rin naman ang pag-deposit niya ng pera para sa gastusin ng mga ito. Bigla siyang napasigaw nang buhatin siya ni Kyle at ibinagsak sa kama. Kyle naman!
Sinong ka-text mo, ha?
Nasa ibabaw na niya ito. Na-amaze siya sa reaksyon nito kaya natawa siya ng mahina. Ate ko, bakit ba?
Okay.
Umaliwalas ang gwapo nitong mukha sa sinabi niya. Itinulak niya ito para umalis sa ibabaw niya. Ayaw magpatinag nito kaya kinurot niya ito sa tagiliran. Wala itong suot na pang itaas kaya direktang tumama sa balat nito.
Aray! Isa pa, Mia.
Banta nito. Umalis ka kasi sa taas ko. Naiilang ako. Itinulak niya ulit ito pero lalo lang nitong idinagan ang sarili.
May nangyari na nga sa atin lahat-lahat, naiilang ka pa rin.
Tumingin ito sa kabuuan niya.
Tsaka bakit ka ba nagdamit? Eh di ka naman lalabas. Dapat kapag narito ka sa silid ko, huwag mo nang abalahin ang sarili mo magsuot ng damit. Baby.
Pilyo nitong sabi. Kinurot niya ulit ito sa tagiliran. Nag-iba ang emosyon ng mukha nito kaya napalunok siya ng sunod-sunod.
Napasinghap siya nang halikan siya nito ng mariin. Maya-maya ay naging mapusok iyon. Naging malikot ang mga kamay nito, abala sa pagbisita sa kabuuan niya. Dahil sa ginawa nito, binuhay na naman ni Kyle ang init sa katawan niya. Iniyakap niya ang kamay sa batok nito at sinalubong ang bawat halik nito. Maya-maya ay gumapang ang halik nito hanggang sa leeg niya. Kinagat nito ang damit niya paitaas, hanggang sa bahagyang nahantad ang kahubdan niya. Binitawan nito saglit ang mga kamay niya at mabilis na hinubad ang damit niya. Itinapon nito kung saan man yon. Napahawak siya sa ulo ng binata nang paglandasin nito ang labi sa kanyang tiyan. Naramdaman niya ang isang kamay nitong pumasok sa loob ng boxer na suot niya. Napakagat labi siya nang damhin nito. Tumingin pa ito sa kanya at ngumiti. Bumaba ang bibig nito sa puson niya. Mukhang hindi nito palalagpasin ang sandaling yon. Hindi nga siya nagkamali. Nagmamadaling hinubad nito ang natitirang saplot niya. Hindi na naman niya malaman kung saan babaling ng mga sandaling yon dahil sa sensasyong dulot nito. Napasabunot siya sa buhok nito. Maya-maya ay hinawakan niya magkabilang pisngi ng binata. Napatingin ito sa kanya. Tila nakikiusap ang kanyang tingin. Napangiti ito sa kanyang pakiusap.
Yes, baby.
Sabi nito. Mabilis na hinubad nito ang boxer brief nito at dumagan sa kanya. Hinuli nito ang labi niya at mapusok na sinakop. Napalabi siya nang sinimulan na nitong itulak ang sarili sa kanya. Hanggang ngayon hindi pa rin siya nakaka-adjust. Masakit na makirot pa rin. Pero nag-iiba naman ang pakiramdam kalaunan. Nakatitig ito sa kanya habang umuungol. Ang mga mata nito'y punong-puno ng makamundong pagnanasa. Pilit na inabot niya ang labi at hinalikan habang ang katawan nila ay kapwa gumagalaw. Sayong-sayo lang ako, mahal ko. Kyle, anas niya. Matamis na nginitian siya nito at kinintalan ng halik ang ilong niya. Maya-maya ay naging mabilis na ang kilos nito. Hindi na siya pumayag sa sumunod nitong hiniling. Ramdam na niya ang pagod at antok ng mga sandaling yon. Maagang nagising si Mia para maghanda sa pagpasok. Napangiwi siya nang maramdaman ang kirot sa bahaging yun. Dahan-dahan ang naging kilos niya sa pagbaba ng kama. Buti na lang may dala siyang extra na damit na pampasok. Magpapahatid na lang siya sa nobyo kung magising din ito agad. Paglabas niya sa banyo, tulog na tulog pa rin ang binata. Mukhang napagod yata sa ginawa nila. Hindi niya mapigilan ang sariling hindi mapangiti. Nagsusuklay siya ng buhok nang marinig ang telepono ni Kyle. May tumatawag. Wala sa sariling nilapitan niya ang telepono nito. Napatingin siya sa binata. Mama ang nakalagay na pangalan ng tumatawag. Iniisip niya kung gisingin ba ito o hindi. Sa huli, nagpasya na lang siyang wag itong gisingin. Pabalik na sana siya nang tumunog ulit ang telepono nito.
Mikay naman ang pangalan ng tumatawag. Biglang kabog ng dibdib niya nang mabasa iyon. Babae iyon, malamang. Sino kaya yon? Tanong niya sa sarili. Hinayaan niyang tumunog lang ang telepono nito. Sa kusina na niya ipinagpatuloy ang pagsusuklay. Nagluto siya ng almusal nila. Kakatapos lang niya magkape nang makita si Kyle na pupungas-pungas. Nagkunwari siyang hindi niya ito nakita. Ipinagpatuloy niya ang pagluluto. Patapos naman na. Kita niya sa gilid ng mga mata niya ang paa nito habang sa kalan lang siya nakatingin. Hindi na siya nagulat nang yakapin siya nito maya-maya. Hinawi nito ang basang buhok niya. Napapikit siya nang halikan nito ang batok niya.
Good morning, baby.
Hinalikan ulit nito ang batok niya. Bumaba yun sa balikat niya kaya't napalabi siya. Kyle, nagluluto ako. Saway niya dito.
Okay. Pagbutihin mo, asawa ko.
Nakangiting saad nito. Natatawang hinarap niya ito. Asawa ka dyan. Kape ba o tsaa?
Coffee, please.
Naupo ito sa upuan kapagkuwan. Pinapanood lang siya nito sa ginagawa. Nakapangalumbaba ito sa mesa kaya sinita niya. Ang aga naman niyan. Walang barya dyan. Inilapag niya ang tasa na may lamang kape.
You know what, baby? You'll be a good wife and mother someday.
Sambit nito habang nakatitig sa kanya. Talaga? Sa tingin mo, sinong mapapangasawa ko? Nakatawang sabi niya. Kumunot naman ang noo nito sa sinabi niya.
May iba ka pa bang gustong mapangasawa, baby?
Hindi pa rin maalis ang pagkakunot noo nito. Natawa lang siya sa tanong nito.
What? Mia?
Tumayo ito at lumapit sa kanya. Hinigit na naman nito ang bewang niya. Napahawak siya sa dibdib nito kapagkuwan. Kyle,
May iba ka pa bang gusto?
Wala na.
Anong wala na? Kahit ako ayaw mo mapangasawa?
Lalong dumilim ang mukha nito. I mean, wala akong ibang gusto. Ikaw, ikaw lang, Kyle. Masuyong sabi niya. Biglang lumiwanag ang mukha nito.
Good.
Anito at kinintalan nito ng halik ang labi niya.
Dahil akin ka naman talaga simulat sapul. Kaya huwag ka na maghanap ng iba. Iba ako magalit, baby. Sinasabi ko sa'yo.
May pagbabantang sabi nito. Asus, sinasabi mo lang yan dahil ikaw ang nakauna sa akin eh. Tinulak niya ito at pinatay ang niluluto. Hinigit siya nito muli.
Bago pa man kita nakuha, tinatakan na kita, baby. Kuha mo?
Nakangising sabi nito bago siya binitawan. Tigilan mo nga ako, Kyle.
Hinding-hindi kita titigilan, baby.
Ani ng binata na nakangiti. Inismiran na lang niya ito. Baka humaba na naman ang usapan. Ang dami pa namang alam nito. Pagkatapos nilang kumain ay naligo kaagad si Kyle. Hinatid siya nito sa opisina. Maaga din palang pasok nito sa opisina. Ang bilis na namang lumipas ng mga araw at linggo. Parang hinihila ang oras at araw para sa kanya.
Malapit ng pag-uwi ng binata sa Pilipinas. 2 araw na lang kamo. Talagang napakabilis. Hindi na rin ito pwedeng mag-extend. May nakatakda itong rehearsal para sa concert nito. Gusto na rin niyang umuwi, pero hindi pa pwede. Parang ayaw niyang iwan siya nito. Ilang beses na rin siyang natanong ng nobyo kung sasama ba siya pauwi. May trabaho siya. 3 buwan pa bago matapos ang kontrata niya. Saktong katapusan ng Nobyembre ang end of contract niya. Sunod-sunod na buntong hininga ang pinakawalan niya bago inihakbang ang mga paa palabas ng salon nila Zoe. Susunduin siya ni Kyle ngayon. Nagpaayos siya para sa date nila ng binata. Wala pa yata si Papa Kyle. Mamaya ka na umalis, Miyang. Pigil ni Zoe sa kanya. Oo nga pala, wala pa si Kyle. Humakbang siya pabalik at pasalampak na naupo sa upuan ng salon na pinagtatrabahuhan ni Zoe. Relax, masisira ang beauty mo, bunso. Nakangiting saad nito. Malungkot na tiningnan niya ito. Uuwi na siya ng Pilipinas, Zoe. Alam ko, ilang beses mo nang sinabi. Kaya nga sulitin mo ng 2 araw na natitira. E di pagkatapos ng kontrata mo sumunod ka, mukhang mahal na mahal ka naman ni Papa Kyle. Natigilan siya sa sinabi nito. Never pa niyang narinig mula sa bibig ni Kyle ang salitang mahal. Gusto, oo. Lagi niya yung naririnig. Sabay silang napatingin ni Zoe sa lalaking pumasok sa salon. Ang buong akala niya si Kyle, hindi pala. Iniwan siya ni Zoe kapagkuwan. Inasikaso nito ang pagdating ng mga customer. Ilang beses pa niya sinipat ang relong pambisig. Hindi siya makapaniwala na mag-iisang oras na pala siyang naghihintay. Kinuha niya ang bag. Hinanap niya ang telepono. May 5 missed calls doon. May mga messages din. Lahat galing yun sa nobyo. Kinakabahang binuksan niya ang mensahe nito. Laglag ang balikat na ibinalik ang telepono sa bag at tumayo. Narinig pa niya ang tawag ni Zoe pero hindi niya na ito pinansin. Nanghihinang hinayon niya ang sarili pauwi ng apartment. Isang linggo nang matamlay si Mia. Hindi pa rin siya makapaniwala. Iniwan siya ni Kyle na hindi man lang nagpaalam. Hanggang saan niya panghahawakan ang sinabi nitong babalik. Nawalan siya ng ganang magtrabaho sa gabi nitong nakaraan. Napatingin siya sa kaibigan na palapit sa kanya. May dala itong pagkain. Kakatapos lang nilang mag-window shopping dito sa pinakamalaking mall ng Dubai. Napilitan lang siyang sumama kay Vina para libangin ang sarili. Kain na na, masayang sabi ni Vina. Inilapag nito ang pagkain sa mesa nila. Ngumiti siya dito ng mapakla. Tinulungan niya itong ayusin ang mesa nila.
Grabe, busog na busog ang mata ko sa ganda ng mga bilihin. Buti hanggang window lang talaga tayo.
Natatawang sabi nito. Pag mayaman na tayo, mabibili na natin ang mga nakita mo kanina. Aniya dito.
Oh yeah? Kailan kaya tayo yayaman? Pagputi ng buhok ko.
Wala sa sariling sagot niya.
Ay, hindi na uwak? Sa bagay, may pag-asa tayo kapag buhok ang pumuti.
Humagikhik pa ito. Napakunot noo ito ng pagpalitin niya ang pagkain nila. Spaghetti na ngayon ang nasa harap niya. Ang baho pala ng garlic chicken at rice.
Akala ko ba heavy meal ka? Eh bakit nangaagaw ka ng pagkain? Diet pa naman ako, Miyang.
Ani ni Vina. Nagpapadyak pa ito kaya natawa siya. Sorry naman, hindi ko pala trip kainin yan. Libutin na lang natin ulit ang mall bago umuwi para matunaw yung kinain mo. Wala na itong nagawa nang isubo na niyang spaghetti.
Ay, sige na nga.
Nasa kalagitnaan sila ng pagkain nang mapatigil ito. Gumagamit kasi ito ng cellphone habang kumakain.
Tumatawag ba si Sir Kyle sa'yo?
Tanong nito bigla. 4 na beses pa lang yata simula nung umuwi. Pinilit niyang ngumiti dito. Ang totoo niyan, 2 beses lang. Isang araw pagka-uwi nito ay tumawag ito. Tapos noong nakaraang araw, wala pang 5 minuto yata pinatay na nito. Humingi din naman ito ng sorry, porke may emergency daw. Wala naman siyang magawa kundi tanggapin. Bihira lang din ito mag-send ng messages sa kanya. Hindi siya sanay sa ganoong treatment mula sa nobyo. Sinanay siya nito na hatid sundo sa trabaho. Tumatawag pa ito kapag alam nitong break time niya. Samantalang ngayong kulang na lang manlimos siya ng atensyon nito.
Ako nga huwag mong pinagluloko, Miyang. Hindi ka sasama sa akin kung masaya ka. Mahirap ang LDR, lalo pat hindi ordinaryong pinili mo.
Umiling pa ito bago sumubo ng pagkain.
Hala siya,
Okay naman ako ah. Tsaka wala naman talaga akong magawa today.
Sus!
Oh, tingnan mo. Napatingin siya sa telepono nito na inilapag sa harap niya. Napalunok siya. Tumingin siya sa kaibigan. Ano yan? Basahin mo. Utos nito sa kanya. Hindi ako nakikialam ng telepono ng iba. Nakangiting sabi niya. Ang totoo niyan, kabado siya sa makikita o mababasa niya. Napatikhim ito. O sige, ako na lang magbabasa para hinablot niya ang cellphone dito. Sunod-sunod na ang paghinga niya. Pakiramdam niya hinahalukay ang tiyan niya at dibdib niya sa kaba. Lumunok muna siya bago tiningnan ang nasa screen nito. Gusto niyang tampalin ang dibdib ng mga sandaling yon. Pero nariyan si Vina. Ayaw niyang makita nitong nasasaktan siya. Kumurap pa siya para siguraduhin kung tama bang nababasa niya. Engaged na pala si Kyle. Hindi niya kayang basahin ng buo ang artikulong yon. Alam niyang galing din sa mayamang pamilyang babaeng kasama nito sa litrato.
Nakayakap ito sa bewang ng babae. Nakangiti ito sa litrato na nakatingin sa babae. Halatang in love sa isa't isa. Matamis na ngumiti siya sa kaibigan. Ine-expect ko na yan. Pilit na itinago niyang emosyon sa kaibigan. Pinakatitigan pa siya nito bago kinuha ang telepono sa kanya.
So tanggap mo na naging babae ka lang niya dito?
Alam ko naman kung ano at sino siya. At least nagkaroon ako ng pagkakataon na maging isa sa babae niya. Tumawa pa siya. Pero sa loob niya may gusto nang sumabog. Hindi na niya makaya ang topic kaya iniba na niyang usapan. Ewan niya kung nahahalata ba nito. Kahit anong libang niya sa sarili, sumasagi pa rin sa isip niya si Kyle. Buti na lang maghihiwalay na sila ni Vina ng landas. Pagkasakay nito ng taxi, kaagad na tumalikod siya at pumara din ng taxi pauwi sa apartment niya. Bago pa man siya nakasakay ng taxi, bumuhos na ang kanina pa pinipigilang luha. Nakatingin siya sa labas pero ang utak at isipan niya ay okupado ni Kyle. Umasa pa naman siya sa mga binitawang salita nito sa kanya. Na siya ang gusto nitong mapangasawa. Na siya ang gusto nitong maging ina ng mga anak nito. Na siya lamang ang tanging gusto nitong makasama hanggang sa pagtanda. Pero lahat pala yun kasinungalingan. Pinaasa lang siya nito. Wala siyang tigil sa pag-iyak hanggang sa pag-uwi niya. Hindi na niya naitago kay Zoe ang nararamdaman ng tanungin siya nito.
Maitatanggi pa ba niya gayong kitang-kita sa mga mata niyang masaganang luha?
Present lahat ng mga kasamahan niya, kaya nakisama ang mga ito. Ang nakakainis pa, pinapaiyak ng pinapaiyak siya ng mga ito. Sinermonan lang naman siya. Ang iba naman nagbigay ng payo. Pero kahit anong sabihin ng mga ito, naiiyak siya. Naiiyak siya sa katangahan niya. Mabilis din siyang nakatulog pagkatapos ng pag-iyak niya. Mukhang nakatulong ang mga kasamahan niya. Nabawasan ng sakit kasi nailabas niya ang sama ng loob. Ng mga sumunod na araw, tiniis niya ang sariling wag itong replyan sa Messenger. Kapag tumatawag naman ito, saglit lang din siyang nakikipag-usap tapos kunyari pagod, busy o may biglang gawa. Nasa smoking area siya nang tumawag si Kyle. Hindi nakaligtas dito ang pagsindi niya ng sigarilyo. Nakasandal siya sa pader. Nasa unahan niya si Clark, nagyoyosi din. Ilang linggo na siyang naninigarilyo. Nakakawala ng tense. Pakiramdam niya na ibubuga niya lahat ng sama ng loob niya.
Naninigarilyo ka pala. Kailan pa, baby?
Ani ni Kyle sa kabilang linya. Natawa siya ng mapakla. Baby na naman daw oh. Shit na malagkit. Parang gusto niyang sigawan. Hanggang ngayon wala itong sinasabi tungkol sa issue. Matagal na, di ko lang sinabi. Ani at humithit pa siya. Hindi niya nakita ang reaksyon nito dahil nakatingin siya kay Clark nang sumenyas itong time na para pumasok sa loob ng opisina. I need to go. Bye. Ani at pinatay ang sigarilyo.
Okay, miss na kita, baby. Hintayin mo ako dyan. Babalikan kita, pangako.
Yan ang pinanghawakan niya nitong mga nakaraang araw. Yun din ang huling pag-uusap nila bago niya nalaman sa kaibigang si Vina na ikakasal na nga si Kyle sa darating na Pasko. Yun ang dinig nito sa hotel na pinagtatrabahuhan. In-entertain niya pa si Kyle dati dahil ang akala niya baka magbabago pa ang ihip ng hangin. Na baka sabihin nitong hindi totoong balita na ikakasal ito. At baka hindi matuloy ang kasal nito, kaya hindi pa ito sinasabi sa kanya. Oo, wala pa itong binabanggit tungkol sa engagement nito at ang date ng mismong kasal nito. Ni hindi man lang natanong nito kung may nababalitaan ba siya na hindi yan totoo, pero wala. Anong akala ba nito, hindi siya gumagamit ng social media? Ang lagi lang nitong sinasabi, umuwi siya sa araw ng concert nito. O di kaya babalikan siya nito. Magdadalawang linggo na rin mula nang huli silang mag-usap. Niha, niho, wala na siyang natanggap pagkatapos nun. Kasabay niyon ang pagputok ng balita sa social media na ikakasal na nga ito sa Disyembre. Napahawak siya kay Zoe nang makaramdam ng hilo. Ilang araw na siyang ganito. Nawawalan din siya ng ganang kumain. Hindi niya alam kung dahil ba yun sa balita o may iba pang dahilan. Wala na kasi siya minsan sa oras kumain. Bumalik na din kasi siya sa pag-part-time na cleaner para abalahin ang sarili. Diretso tulog na lang din siya pagkagaling sa paglilinis ng mga kondo, apartment at kung ano-ano pa. Okay ka lang, bunso? Anito nang hawakan siya. Pahawak saglit, mahinang sabi niya at kumapit sa braso ni Zoe. Nagkabungguan sila nito sa tapat ng silid niya. Gutom na gutom na din siya kaya siya lumabas ng silid. Hindi siya kumain kagabi dahil sa pagod. Mas pinili niyang matulog na lang. Napahawak siya sa ulo. Pakiramdam niya umiikot ng paligid niya. Mia! Yun na lang ang huling narinig niya bago siya mawalan ng malay. Nagising siya na nasa isang silid na siya. Kakaibang amoy. May mga nakatunghay din sa kanya na kasamahan. Napatingin siya sa nurse. Kapitbahay nila ito. Nakatira ito sa kabilang apartment nila. Inilinga niyang paningin. Nasa ospital siya? Kumusta ang pakiramdam mo, Mia? Inalalayan siya ni Zoe na magpumilit siyang maupo. Heto, nanghihina pa rin.
Nalipasan ka yata ng gutom, Mia. Pero heto ang resulta. Gusto namin ikaw ang unang makabasa. Nag-rounds na kasi si Doc since kakilala naman kita. Nakiusap ko na sumaglit muna ako.
Salamat, Mims. Kinuha niya ang papel na nakatupi. Dalawang pahina iyon. Ang nasa likod ay medyo maitim kaya nagtaka siya. Yun ang unang tiningnan niya. Napatakip siya ng labi nang makita iyon. Resulta iyon ng ultrasound.